Ilang minuto lamang ang nakalipas matapos mai-upload ang videong ito, marami ng mga pagsabog na narinig mismo sa loob ng Gaza. Matindi ang pagkabahala ang nadarama ng maraming mga Palestino at of course ng mga Israelita dahil ayon sa mga eksperto, mga ilang araw mula ngayon maaari nang muling magkagera sa Gaza sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Maging ang puwersa ng Hamas ay naghahanda ng sumabak sa pinakabagong gera nito laban sa Israel. Nag-appoint na rin ito ng maraming mga commanders, maging ang kanilang mga tunnels ay kinukumpuni. United Nations, Red Cross ay nananawagan na sa magkabilang panig na kumalma. Pero ang I D F ay nakapwesto na sa borders ng Israel at ng Gaza. Maging ang mga tangke nito ay nakapwesto na rin sa West Bank. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta na kayo? Ngayon ay February twenty-six, twenty twenty-five. Isang napakainit na balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa napakainit na tensyon ngayon sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Oo, dati nang mainit ang tensyon ng magkabilang panig pero humupa ito dahil sa ceasefire na nangyayari at kasalukuyan na nagpapalaya ng mga bihag ang magkabilang panig. Pero ang phase two ng ceasefire ay hindi pa napag-uusapan. Inaabangan ng karamihan na sana ay muling magkausap ang kampo ng Israel at ng Hamas para sa phase two ng ceasefire. Pero hindi ito nangyayari. Sa halip, narinig sa mga balita ngayong araw lamang na ang Hamas ay naghahanda para sa panibagong giyera sa pagitan ng Israel at ng kanilang puwersa. Ito ay kinumpirma mismo ng mga Hudyo sa pamamagitan ng report ng The Times of Israel. Maliwanag sa kanilang headlines na ang Hamas ay naghahanda na para sa panibagong giyera laban sa Israel. At ito pa mga kaibigan, inihahanda na rin ang mga bagong commanders ng militanteng grupo at ang kanilang mga tunnels ay kinukumpuni sapagkat naniniwala ang mga militanteng grupo sa Gaza na tinatawag na Hamas na ang mga tunnels ay ang kanilang matinding taguan laban sa Israel. Lalong-lalo na na talagang kakailanganin ng Hamas ang kanilang mga tunnels sapagkat kung makuha na ng Israel lahat ng kanilang mga bihag, ay wala na silang pansanggalang. Ayon kasi sa Israel, maliban sa mga tunnels ay nagtatago ang Hamas sa likod ng mga bihag na kanilang hawak. Maraming mga expert at commenters ang nagsasabi na kung wala lang bihag na hawak ang Hamas ay matagal nang pinulbos ng I D F ang Hamas. Pero dahil nga sa napakarami nitong mga bihag na hinahawakan ay nag-aalangan ang Israel na umatake. At kung sakaling makuha na lahat ng Israel ang kanilang mga bihag ay wala na itong pag-aalinlangan pang umatake sa Hamas dahil wala na silang kinatatakutan na madamay pa. At ito pa mga kaibigan, ayon pa rin sa ulat ng The Times of Israel na ang Hamas ay nagre-regroup na pala habang nagkakaroon ng ceasefire. Ibig sabihin mga kaibigan ay sinasamantala ng Hamas na magpalakas habang may tigil putukan ng magkabilang panig. Nagre-recruit ito ng mga panibagong army at ito ay mula mismo sa Gaza. Maging ang kanilang mga armas ay inihahanda. Pero malaki ang problema ng Hamas sapagkat ang kanilang pinansyal ay tumbang-tumba pa sapagkat bantay sarado ng Israel ang West Bank at Syria na kung saan dito idinadaan ang mga supply na nagmumula sa Iran. Kaya ayon sa mga eksperto, kung sakaling nakapaghanda na ang Hamas, ito ay mga tao lamang pero ang kagamitan malabo ito na lumakas pa ng lumakas sapagkat bantay sarado nga ng Israel. Ngayon, ayon pa rin sa ulat ng The Times of Israel, ilang minuto lamang matapos mai-upload ang videong ito, ay meron ng mga pagsabog na nangyari mismo sa loob ng Gaza. Anong mga pagsabog ito? Ayon sa Israel, ang I D F ay nagsasagawa ng training mismo sa loob ng Gaza at marami ng mga pagsabog ang nangyayari bunsod ng mga ginagawa ng Air Force ng I D F. Ang ibig sabihin nito mga kaibigan ay dalawa lamang. Una, maaaring talagang nakapasok na ang I D F mismo sa loob ng Gaza. Ikalawa, maaaring hindi pa pumasok mismo ang I D F sa Gaza pero dahil ito ay Air Force, baka ang mga eroplano ng, ng I D F ay nagpapalipad ng mga missiles mula mismo sa borders ng Israel at ng Gaza. Kaya dahil sa mga pagsabog na ito mga kaibigan, hindi maikakaila na talagang maraming mga Palestino ngayon ang takot na takot. Dahil baka every now and then ay maaari nang sumiklab ang digmaan muli sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Ang kanilang ikinatatakot ay baka muli na naman silang mapadpad sa ibang mga lugar upang magtago. Niliwanag naman ng Israel na ang naturang mga pagsabog ay walang concern about security events. Sana nga ay muling magkausap ang Israel at Hamas at magkasundo na sila ng permanenteng ceasefire. Dahil talagang ang pinakatalo sa giyera ay ang mga sibilyan, ang mga kabataan at ang kanilang ekonomiya. At mga kaibigan, antabayanan lamang ang mga pinakabagong update sa pagitan ng Israel at ng Hamas sa Middle East at sa ibang panig ng mundo.
dito lang sa Usapang Banal. Kaya para maging updated ka, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. Isubscribe mo na rin ang napakaliit nating channel na ito. At sa lahat ng ating mga kababayan dito sa Pilipinas at sa ibang panig ng mundo, mag-ingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.